Problema ngayon sa mga magsasaka sa Ifugao ang patubig sa kanilang mga pananim dahil sa epekto ng El Nino sa bansa. Ang lokal na pamahalaan at simbahan naman, problema naman ang lumalalang deforestation dahil sa paglawak ng taniman ng mga magsasaka. Si Dante Gito ng PTV Cordillera sa report.
90 bahagdan sa populasyon ng Tinoc, Ifugao ay magsasaka, kaya naman tinawag ang bayan na vegetable basket ng lalawigan. Karamihan kasi sa kanila hindi nakapagtapos ng pag-aaral kaya ito na ang kanilang pangunahing ikinabubuhay. Ngunit dahil sa El Nino, problema ng mga magsasaka ang patubig para sa kanilang pananim. Lumalawak din kasi ang kanilang mga tinatamnan para mapunan ang demand ng gulay.
Kasama natin na farmers, kailangang mag-expand ng kaunti kasi yun lang ang ikinabubuhay nila, sir.
So kailangan mas maraming supply.
Maraming supply.
Pero kung problema ng mga magsasaka ang tubig, ang lokal na pamahalaan at simbahan, mismong mga magsasaka ang kanilang problema. Dahil kasi sa gardening expansion ng mga magsasaka, lumalala ang problema sa deforestation.
Ang land conversion, mostly talaga dyan ang kuwan nila, parang hanap buhay, no? Talagang wala kasing makita kung hanap buhay dito sa mga common tao kung hindi yung gardening.
Mula 2010 hanggang 2020, nabawasan ng mahigit 1,000 hectares ang kabundukan ng Tinoc. Ilan kasi sa mga naturang lupain, kahit umano na ideklarang ancestral domain, mayroong mga property tax declaration kaya nagagawa ng mga residente na gawin ang gusto nila sa lupa. Sa bahaging ito ng Asipulo, tanaw ang bahagi ng bundok na bagong sunog. Paghahanda ito para sa conversion ng vegetable farming. Ayon sa mga magsasaka, wala naman silang pagpipilian dahil ito lang din ang alam nilang trabaho.
Nailiniak. <laughs> Anak nga nag-eskwela. Grade 2 naman ako.
Ayon sa lokal na gobyerno ng Tinoc, mayroon naman silang mga hakbang upang maprotektahan ang mga bundok kasama ang koordinasyon sa mga nasyonal na ahensya, pero katwiran nila,
Yung mga tao nandito na since time immemorial. Yung mga vested right nila nandoon na sa forest, sa bundok. Hindi mo mapapaalis by any means.
Pero si Bishop Valentin Dimoc, Apostolic Vicariate ng Diocese of Bontoc, Lagawe, hindi kontento sa sagot ng lokal na gobyerno. Bagamat mahal niya ang mga katutubo sa Tinoc, dismayado siya dahil sila rin ang unang sumisira sa kagubatan.
The environment that sustains the succeeding generation is being in peril or being threatened. I hope that the Kalanguya people here in Tinoc take the responsibility to protect the remaining mossy forest.
Kung walang aksyon ng Tinoc LGU at mga magsasaka na patuloy na nagsasagawa ng malawakang garden expansion at deforestation, nakahanda silang magsampa ng kaukulang reklamo.
I think when the judiciary intervenes, then they will issue permanent protection order.
If they still do not act, then they will be cited.
Dante Gitu, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.